Bakit ngayon ka lang? Kayo, ang sama ng tingin nyo dun sa babae, dalaga namin ito. Pakantahin namin tong dalaga namin, i-dedicate namin dyan sa, ayan, ayan, yung pakboy dyan. Ah, day, ali, day, ali, day. Ayan, ah. Palakpakan nyo para ganahan. Ano? Alam nyo, ang hirap umakyat lalo na sa ganito kagandang stage. Andun yung kaba namin pag nakaganyan lang kayo sa amin. Kaya kahit hindi nyo kami nagastuhan, pampalubag loob na lang, palakpak kayo dyan. Ah. Dito, tutukin na tayo, mga pakboy dyan. Oh.
Jowo, tinuturo ka.
Not to be this all, all right.
Lapitan mo.
Alam nyo, nandito na rin sila. Pwede ba natin silang pakantahin? Yung duet? Okay lang ba? Ito bagay sa inyo yung kantang to. Ito. Ah, sige. Okay. Ha? Ah, kaya huli. Ah, pero nakaibo naman eh. Okay lang, di ba? Ibang klase yung ibo talaga. Anyway, bago namin umpisahan yung next song namin, gusto namin magpasalamat sa lahat ng riders. Kami po yung G-Ford Band. And kung hindi dahil sa inyo, wala po kaming trabaho ngayong gabi. Kaya palakpakan nyo, riders! Maraming salamat, Senator Pacquiao.
Ah, syempre, itong next song, syempre, dedicate ko to kay, ano, kay Senator Manny. Yan, Senator, para sa inyo to. Ah, naway sana'y napasaya ko yung gabi natin. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso meron ng laman?
Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana naghintay ako.
Ikaw sana
Ikaw sana ang aking yakap-yakap,
ang iyong kamay laging hawak
kamay laging aking hawak,
at hindi kanya.
At hindi kanya.
Bakit ngayon?
Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang aking puso. Ikaw ba
Sa
nararapat sa akin?
At siya ba'y
At siya ba'y dapat limutin?
Nais ko malaman
Nais malaman
bakit ngayon
bakit ngayon ka lang dumating?
Ikaw sana
Sana
yakap
ang aking yakap-yakap,
ang iyong kamay
kamay laging aking hawak,
at hindi kanya.
At hindi kanya.
Bakit ngayon?
Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko?
Dumating
Pilit binubuksan ang aking puso. Ikaw ba nararapat sa akin? At siya ba'y dapat limutin?
Nais ko malaman
Nais malaman bakit ngayon ka lang?
Bakit
Bakit Biglang dumating sa buhay ko. Pilitin mo buksan ang aking puso. Ikaw ba nararapat sa akin? At siya ba dapat limutin? Nais malaman bakit ngayon ka lang dumating?
Nais kong malaman
Nais malaman bakit ngayon ka lang dumating?
bakit ngayon
Alright, thank you so much.
Thank you so much, everybody.
Maraming salamat po.
Ano, ano? Ano, ano na? Hit and run? <laughs> Gusto niyo pa? Mukhang, mukhang mahihain ang manok nyo. Ah, ang manok ko, okay lang to. Kantahan mo dahil. Oh, ganado siya dahil talagang sikat kasi si sir. Ka, sabi niya, kantahan ko talaga ng maayos yan para baka makuha ko yung kiliti niyan. <laughs> Kantahan mo na, sige, sige.